Magandang araw ulit sa inyo mga kanegosyo. Ngayong araw, itatapik natin kung magkano ba ang dapat na kinikita ng maliit na wholesale na sari-sari store tulad namin ang dapat na kikitain namin sa isang araw or sa isang buwan para patuloy kaming uh, mag-grow, patuloy umangat, patuloy na lumaki ang aming mga tindahan. Dito kasi sa wholesale mga kanegosyo, maganda talaga ang cash flow pagka sinabi mong wholesale. Pero marami rin ang hindi nakakaalam na halos everyday or linggo-linggo marami kaming binabayaran ng mga supplier. Halos everyday, iba-ibang supplier ang binabayaran namin. Kaya halos araw-araw, palagi kaming naghahabol ng kita. Naghahabol kami ng sales namin para sa susunod na araw kung meron kaming babayaran ng mga supplier, hindi kami mahihirapan. Dahil nga sa bilis ng cash flow, sa bilis ng tinda, sa bilis ng paglabas ng mga item at pagpasok din ng pera, ganun din kabilis yung mga binabayaran namin ng mga supplier. So, tandaan po natin na kadalasan sa mga wholesale na tindahan, karamihan sa amin, nangungutang kami sa mga supplier namin. Everyday, nakikita nyo kami na talagang nag-aalala kami <laughs> or nagsisikap talaga kami na makahabol sa sales target na kailangan namin. Kasi tulad namin na maliliit na negosyante, hindi naman kami katulad ng ibang mga uh, malalaking supermarket na or malalaking mga grocery store na talagang stable na talaga sila sa kanilang puhunan. Tulad namin na mga maliliit na negosyante na bagong nagsisimula pa lang, eh hindi namin maipagkakaila na marami talaga kaming mga pinagkakautangan din ng mga supplier. At kung hindi dahil sa kanila, hindi rin kami makakasurvive dahil mas habang dumadami yung tinda mo, dumadami yung mga item dyan sa tindahan mo, lumalaki at lumalaki din ang binabayaran mo. Araw-araw, linggo-linggo, lumalaki at palaki ng palaki yung mga babayaran mo. Now, sa loob ng isang araw, ang uh, dito kasi sa amin, sa wholesale, pagka sinabi mong wholesale, ang, ang pinapatong namin sa mga tinda namin ay umaabot lang ng minsan ng three percent to five percent. Malaki na yung seven percent at ten percent. Pero pagpalagay na lang natin na tumutok tayo sa five percent para lang makuha natin yung neto ng aming mga ang neto sa aming mga sales. So, palagay mo na Mag-gross ka sa isang araw ng fifty thousand pesos. Sa fifty thousand pesos na yan, mahirap nang abutin yan. Lalo na pagka yung lugar mo, yung pwesto ng tindahan mo, eh hindi naman masyadong kita. Unlike sa mga ibang tindahan na nasa gilid ng kalsada, mas nasa foot traffic, sa kanila everyday or sa ibang tindahan na kilala na, mabilis na lang yan. Minsan nga, maliit pa yung fifty K na yan. Sa iba, umaabot sila ng one hundred K, one hundred fifty K. Depende sa, sa, sa position ng kanilang mga tindahan. So, sa pagpalagay mo na, na nag-gross siya sa isang araw ng seventy K, tapos i, kung five percent lang ang pagbabasehan mo, maliit lang talaga ang kinikita ng mga wholesale na tindahan yung tinutubo nila. Kasi sa seventy thousand na yan, dyan pa kukunin yung pasahod nila sa mga tao. Now, kung tatanungin nyo, eh malaki naman yan yung tutubuin sa seventy thousand or one hundred thousand na kita nila sa isang araw. Sa one hundred thousand or seventy thousand, maliit lang talaga yan kasi nga, hindi yan kakayanin ng dalawang tao lang or tatlong tao or apat na tao ang gagawa sa sales nyo na yan na port na seventy thousand, one hundred thousand. Hindi yan kakayanin na apat na tao lang ang gagalaw. Dahil nga sa, sa wholesale kasi na tindahan, halos lahat yan ng namimili, eh puro din nagtitinda. Kaya bulk talaga yung mga pinamimili nila. Minsan tig worth, uh, ten thousand, worth seven thousand, seven thousand yun. Pagka kukunin pa ng mga tindero mo, pagka kinuha pa nila yung mga item, matagal yan. Tapos kukumpute pa, i-check pa isa-isa. Talagang kakain talaga ng malaking oras at matrabaho ang paglalagay pa lang sa pag-iimpake pa lang ng mga kanilang pinamili, eh kumakain na talaga ng oras yan. Tapos nakakapagod talaga dahil nga sa dami ng asikasuhin mo, sa dami ng pumapasok sa tindahan mo, tuloy-tuloy din yung pasok or tuloy-tuloy din yung dating ng deliveries sa tindahan. Halos everyday may dumadating na delivery sa, mas, sa iba't ibang supplier pagka wholesale yung tindahan mo. Halos everyday or every other day, dumadating talaga yan sila. Tapos dinideliver dyan sa tindahan mo. Siyempre, yung mga tao mo, nahati minsan. So, pag may dumadating yung supplier na ito, siyempre hindi lang naman iisa, dalawang box ang dumadating sa'yo na supply. Kapag dumating na yung, yung mga order mo, siyempre may customer, may customer ka, may mga, yung mga tao mo, Nagtitinda, tapos meron pang dumadating na mga ganyan, mga deliveries, mahati at mahati yung mga tao mo. So, kailangan mo ngayon mag-hire ng panibago pang tao. So, dumadami na dumadami yung tao mo habang lumalaki na lumalaki din yung sales mo yung araw-araw. Dumadami, ganun din ang nagiging demand ng tao mo. Padami din ng padami. Habang nagiging busy yung tindahan mo, dumadami din, din yung tauhan mo, dumadami rin yung binabayaran mo. At lumalaki rin yung binabayaran mo sa mga supplier mo. Kaya, minsan, ang sakit talaga sa ulo. Parang ang pressure talaga sa minsan sa mga amin, tulad namin mga wholesale. <laughs> Talagang loaded talaga pagdating na ng hapon. Talagang minsan parang lutang ka na dahil nga sa dami ng inaasikaso mo sa araw-araw, parang na sa load ng trabaho na pumapasok sa utak mo, sa pressure na na kinakaharap mo araw-araw. Kaya siguro napapagod talaga yung katawan mo.